Pagpaparami. Ito ang ating isang salita sa araw na ito. Sa Ebanghelyo, narinig natin kung paano ang maraming tao ay sumunod sa ating Panginoong Hesukristo. Bagamat alam naman ni Jesus ang kanyang gagawin, tinanong niya si Felipe, saan tayo kukuha ng mapapakain sa mga taong ito? Sumagot si Felipe, kahit po 200 denaryo ay hindi po sasapat upang mapakain ng tigkakaunti ang mga taong ito. Sabi naman ni Andres, meron po dito isang bata may dalang 5 tinapay at 2 isda. At mula rito, pinadami ni Jesus hanggang sa mapakain ang humigit kumulang 5,000 lalaki. Sa buhay natin kung minsan, mas madaling makita kung ano ang kulang at wala, kung ano yung kapos at yung mga bagay na wala tayo. Pero ipinapakita sa atin ng mabuting balita sa araw na ito na ang kahit kakaunti, kung ito ay iaalay sa Diyos ng buong buo, merong magandang magagawa ang Diyos para paramihin ito. Ngayong panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay, huwag lang natin tingnan kung ano ang kulang at wala. Bagkus, tingnan natin na ang lahat ay biyaya na nagmumula sa kagandahang loob ng Diyos. Dahil kung ang bagay na kakaunti, kung ito ay iaalay sa Diyos ng buong puso, ito'y kanyang mapaparami para sa ating ikabubuti. Pagpaparami.